Magandang magandang araw mga kaibigan, mga kamasters, mga kalodi at bashers ko dyan, no? Ito naman tayo ngayon, another uh, tutorial ng mga basic uh, knowledge, no? So, meron tayo rito dalawang battery, twelve twelve volts, no? So, uh, each is one point two A H, twelve volts, no? So, pag-usapan natin yung ano, yung uh, series and parallel, no? So, ano nga ba ang kaibahan ng series at parallel connection, no? So, meron tayo rito one point two A H na battery, twelve volts. So, pag sinabi mong parallel connection, ang mangyayari niyan, negative, negative, positive, positive, is twelve volts pa rin siya. Pero, ang tataas sa kanya is yung amperes hour niya. So, one point two plus one point two is magiging two point four. So, magiging twelve volts by, uh, two point four A H siya. Samantalang pag siniris mo naman siya, ito yung negative side mo, ito, si series mo papunta rito, at po, ito naman yung magiging out ng positive mo. So magiging twenty-four volts siya, twenty-four volts by one point two A H, no? So ampere hour po ibig sabihin ng A H, no? So yun ang kaibahan niya. Kapag parallel po, ang pinagpa-plus dyan is yung ampere hour ng battery. Kapag series naman po, ang pinagpa-plus dyan is yung voltahe, no? Yan po ay usapan sa battery lang, hindi po kasali dyan yung sa mga control circuit, no? Iba po ang iba po ang series and parallel connection sa control circuit, lalo na sa mga ilaw tsaka sa mga switches. So dito po, ang pinag-uusapan muna natin is yung battery. So yan lang po yung simpleng paliwanag dyan kung ano yung kaibahan ng series at parallel, no? Sana po mayroon kayong natutunan sa ating series and parallel connection sa battery, no? Salamat po mga kamaster.